Naranasan mo na bang magbigay ng lahat-lahat sa isang tao? Yung lahat na siguro binuhos mo na sa kanya. Yung lahat binigay mo na dahil nga mahal na mahal mo siya. And after giving everything to that person, didto dayon nimo na-realize nga dili gyud ay tanan angay nimong ihatag. Nga dili gyud ay tanan angay nimong i-offer. Because some people ay nagta-take advantage lang dahil nga kaya nating ibigay yung mga bagay na to sa kanila. At yung kadalasang nangyayari is kung sino pa talaga yung taong nagbibigay ng lahat-lahat, ay siya pa yung naiiwan, naluhaan, at walang-wala. Mahirap lang para sa mga taong nagmamahal talaga ng tunay tungod para sa ilaha, kani tinud-anay, no, nga walay binuangay nga masagol tungod kay they really love that person, of course. Kinsa ba di ganahan nga mo settle, kinsa ba di ganahan nga ma-in love. Masarap ma-in love. Pero minsan while babas, ang kanang love, masagulan gid siya og pain, samot na og yung taong mahal mo pala ay hindi na pala ikaw yung mahal. Or siguro, hindi ka talaga minahal nung una pa lang. Usahay manggod, abi nato og gusto ta, abi nato og gihigugma ta tungod kay ming-stay siya. Pero usahay, naay mga tao nga ming-stay lang diay tungod kay naay kailangan sa atoa. Lisod kaayo dawaton, but there are really things nga bahala og sakit. Even though it's painful, pero we, we still really need to embrace it. Kailangan gihapon natong dawaton tungod kay kung dili nato dawaton, kita ra gihapon ang mag-antos puhon. Kailangan nato nga i-accept na lang nga may mga bagay talagang nangyayari ng ganoon, na may mga bagay nga dili gid muuyon sa atuang gusto, na may mga panghitabo nga di gid nato makontrol. And that's totally fine. The important thing is nakayanan mo. Nakayanan mong bumangon kahit na mag-isa, pero you still believe in yourself nga bahala tuod og nasakitan ka atong una, bahala tuod og giilad ka atong una, bahala tuod og gibiyaan ka atong una, pero daghan kag na-learn atong una. Daghan kag na-learn nga dili diay tanan dapat ihatag gyud sa iyaha. Dili gyud diay dapat siyang himuon nimo nga world samot nagkabalo ka nga ikaw mismo nagkinahanglan pod og dako kaayong gugma. We all deserve to be loved. We all deserve to be happy.
Mao nilang giingon nga dili nimo need nga mo settle sa usa ka tawo nga dili ka kayang higugmaon, sa usa ka tawo nga puro duwa-duwa rang nahibaw-an. Tungod kay come to think of it, no? Kaya gani niya mo higugma og ayo sa usa ka tawo or sa uban tao, pero the thing is, nganong dili niya kayang mahatag sa imuha? It's because hindi tayo yung mahal, hindi tayo yung gusto. And after realizing everything, I think it's totally fine because the more na imo bitong ipamugos ang imong kaugalingon sa usa ka tawo nga dili na ikaw ang gusto, the more ka nga mag-suffer, the more ka nga masakitan, and the more ka nga maluoy sa imong kaugalingon. And now, it's time for you to to move forward. It's time for you to embrace the beauty of life. And it's time for you to know that you also deserve to be loved. Deserve kaayo nimo nga malipay. Deserve kaayo nimo nga i-enjoy ang unsay naa sa imo karon. And deserve nimo nga higugmaon. This is Sugar Dolly on Wild F M one oh three point one. Of course, this is Emotions Going Wild.